Na si Mike Enriquez, ang pangalan ay Miguel Castro Enriquez ay mas kilalang Mike Enriquez.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Edad na 71 ay pumanaw na ang batikang news anchor na si Mike Enriquez nitong Agosto 29 na ang totoong pangalan ay Miguel Castro Enriquez ay mas kilalang Mike Enriquez, ay isang mamamahayag at tagapaghatid ng balita sa GMA Network. Siya ang isa sa mga nagbibigay ng balita sa 24 oras, at ang host ng Investigador. Mayroon din siyang palatuntunan sa DZBB. Tumatak ang kanyang salita na nagpasikat, sa mga katagang, "Excuse me po, hindi ko kayo tatantanan," at "Naloko na," na karaniwan niyang nababanggit kapag siya ay nagbabalita. Sumakabilang buhay ang premyadong broadcaster at news anchor ng GMA7, pinanganak noong September 29, 1951, sa Santa Ana, Maynila at namatay nitong nakaraan na Agosto 29, 2023, siya ay 71 years old na pumanaw. Kinumpirma ang balitang ito sa pagyao ng batikang news anchor ng 24 Oras at nagluluksa ang buong GMA7 network. Walang nabanggit kung ano ang naging dahilan ng kanyang pagpanaw. Magugunitang pansamantalang munang nagpaalam ang news pillar ng GMA Network para sa kanyang kidney transplant taong 2021. Naging matagumpay naman ang surgery noong December 2021, ngunit kinakailangan niyang magpahinga ng 3 buwan para masigurado na fully recovered na siya. Pero nitong Agosto 29, 2023, ay tuluyan na namahinga ang batikang tagapagbalita, ang news anchor na si Mike Enriquez. Paalam sa iyo, Mike Enriquez.